Yes, good morning po at uh, welcome back sa ating YouTube channel. So, tagal natin walang upload. Ayan, so uh, pabiyahe, nagpabiyahe po kami at uh, magbabalik kami nitong P C B na tinanggal ng mga kasama. Ito ay uh, ibabalik ko, hindi na nila makaya ng mga kasama ko.
الحمدلله،
Ayan.
شکر بس تا ته پته شته، دا هم یو ټینشن دی چې پیغله پیغله خور ناست دی
Talag error daw po ng twelve. Ayan. Sabi ko nga doon sa kasama ko, hindi ka nanonood kasi ng video ko eh.
نه راځي، دا ځان
Kaya hindi mo makuha eh. Ayan, so ito. Ayan, ito po yung original sa customer. Ayan. May pangalan yan. Tsaka ito yung isa. Tinanggal pagka twelve, ito yan. Ng dry board ng uh, P C B ng remote. Tapos ito pong remote control. Ayan. So ako yung magbabalik. At pinadalhan pa ako ng napakaraming spare. Binigyan pa ako ng dalawa sa opisina. Ayan. E, ito po yung controller ng uh, ayan, dalawang piraso yung binigay. Oh. Ayan po. So ito pagka ganito po na kwan ay uh, twenty-four B T U yan. Ito po yung uh, request nila. Ayan. Oh. Yung model niya twenty-four B T U. Ayan yung customer. So ako na yung magbabalik kasi hindi nila makuha eh. Dinala nga doon sa workshop, pinaandar, umaandar naman. Pero nung dinala nila doon, hindi umaandar. Uh, hindi kasi nila napanood. Ito po yung gagawin natin. Ito, itong one na to, ilagay mo sa one, ilagay mo sa on. At ganun din yun, i-on mo. Ayan. Para hindi, para hindi nagbi-blink dito yung uh, C nine niya. Para hindi siya nagbi-blink. Ayan. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Marami kasi yung trouble nito eh. Ayan po. Sana pwede tayo makapag-video sa customer ano, ayan. Para magawa natin. Biyahe po tayo. Ayan. Dito sa Riyadh Al Kabra yan. So ayan, so update ko kayo pagka ikakabit na namin. Sana pwede makapag uh, makapag uh, video. Hindi magalit yung customer. Ayan. So update natin pagka nandun na tayo. Ah, at dumating na nga kami sa project. Hindi namin alam kung ito, baka yan. Kasi open yung bahay eh. Ayan. So baka naman ito. Hindi natin alam kung alin, tatawagan pa ni Sajid. Siguro yan kasi sabi nila wala pa raw tao yun. Ah, baka ito. Ayo. So ito pala. Ayun pala, mukhang makakabidyo tayo kasi mukhang alok yung customer eh. Ah!
كويس.
كويس الحمد لله. شنو هذا؟
ولا
اه ودي بيت ولا لا لا سوي ساكر ساجد.
ولا ودي
تعال هنا سوا سوا.
في جديد.
في جديد في قديم. So ito ito lumang bahay pala ito. Dito raw yan eh. Yan niya sir eh. Hindi pa nga nag-i-start pala yung bahay. Ah, dito oh, yan. Tinanggal nila. Sajid, rakib hada remote هنا. آه. وين هذا؟ وين؟ اه هنا صيانة؟ Ah, okay, okay. Ito siya. Ayan oh, yun yung wala siyang control nga.
Ha! Sakit! Ayan. So ito ibabalik natin. So dyan guys, uh, binalik ko yung lumang uh, P C B, yung uh, tinesting sa opisina, sa workshop. So kailangan natin yun ang ibalik. Ayan, so mahirap yung pagbalik kasi masikip po. Ayan. Kita nyo naman na kuan. So kailangan, nakita nyo tinester ko, kailangan sure ball na walang kuryente para make sure na kuan, kasi once na ma-ground ka riyan, mamaya mapasuntok ka riyan sa mga lata-lata dyan, matalim yung mga lata-lata dyan. Kaya pagka may ground, oh, so laging safety, i-off natin yung kwan. So kailangan kasi ibalik natin doon sa normal na P C B niya. Simulan natin doon, ganun yon, ibalik natin kung ano yung uh, tinanggal ng mga kasama ko. Tapos uh, kailangan nating makita. So kaya ibinabalik ko yon. So yun yung start niya, and then paandarin natin kung uh, babalik pa yung error na zero twelve. Ayan. So ganun lang. Simple-simple lang yan. Ayan. So balik lang. Tapos buhay natin yung power.
كانوا هذه كاش.
Madre.
هو مسخرة ما في مشكلة، أنا زيادة السمسم هذا ثاني شيء ما لازم عجل سوا سوا هنا. هذا المخ كويس.
Ayan, lalagay na natin. Nang tayo? Ayan, lalagay na natin yung P C B. Yung sensor, remote yan. Ito siya. So, ayan, lalagay natin. Tabalog sa dito, may tablong, buwan.
أيوه أيوه.
Dagiga. Ito. Ito yung sikreto. Ito yung sikreto. Ito i-on natin para hindi nagbiblink siya. Ayan, pakabuhay. Ayan. Ayan, kung makita mo, ayan. Ayan. Tapos ito pang isa.
لقيته لا هذه هو عكس لك اعطيته بيسيك
Ayan, kung makita niyo, ayan, di ba?
تجربة ولا
Ayan. Yun yung sikreto. Yan, nasa wish ko sa dyan. Ito, palitan natin. Kasi ayan, gumapang dito, hinatak-hatak yan eh. Mamaya naputol eh. Ayan, so, di ba, hindi na nagbiblink. Wala na yung nagkuko na C, ano yan, nine C. Andarin natin. At sana hindi na siya mag-blink. Dalawa! Puta na may problema to ah. Hindi umaandar yung pan eh. Ano ito? Kuryente na nga tayo eh. Naku. Ayan ah.
يجي شغل ريموت
Mapisyukal.
أول
Ayun.
Ay, hindi maandar. E J error sa Jit, C O twelve.
ايوه سي أو اتناشر. هو ثلاثة لو انت وين غير؟ هو قديم ولا؟
Aywa, ano radya kadin?
اه
Lazim radya. So ito. Ayan, oh, nag-error na nga ng twelve. Hindi lang umaandar. Natin ang bago. Ay, pahirapan tayo nito. Kalas, Sajid! Check muna natin yung kuryente sa twelve lang to, pinahirapan tayo. Oh, hindi, ito yung dati. So, kuha tayo ng bago. Tingnan natin. Kung ito ay ano ang kuha. Ano muna ito isalpak dito. Ito lang muna natin ilagay sa labas. Alam mo iba, di ba? Oh. Labas lazim hinadawar.
ايوه بس الحين نشوفه. الحين الحين.
Guys, ganito yung ginawa ko. Ayan. So, ito. Inilapit natin dito. Yung remote na yan dito. Maiksi lang yung wire, ganyan lang yung gawin nyo. Kasi ito kung minsan, kahit uh, may continuity yan, kung gabuhok lang, tutunog yan, may continuity. Kahit gabuhok. So, para kuan, dito natin siya ilagay. Ayan, maiksi lang. Simula dito sa control box. Tapos ito, para testing lang. Kasi pakiramdam ko putol yung wire eh. Tinester ko naman may continuity. Pero kung gabuhok lang, hindi tatawid yung volts ng kuryente kung gabuhok. Pero pag tinester nyo, may continuity. So ayan, i-on natin. Ganyan lang, maiksi lang, mga isang dangkal lang. Ah, checkin natin. So ayan, paandarin natin dito sa ilalim ng ceiling. Kung aandar. May naririnig kayo, di ba? Umandar na.
Mandar na yung unit natin. Di ba? Mandar na ba? Ayan, oh, di ba? Yung problema niyan, yung wire putol. Oh, di ba? Ito yung may problema, wire na putol. Oh, kasi dito napaandar natin eh. Henyo ka talaga. Nani boy, ayan. So, pag tinister ko kasi to, ah, may continuity naman. Pero pagka sabi ko nga sa inyo, pagkagabuhok, ay hindi tatawid yung uh, twelve, uh, twenty-four volts. Ayan, twelve volts yata yan. So, ayan, umaandar na yung unit natin. At hindi na nagbi-blink. Ah, oh, na pinawisan ako dun ah. Ayan oh. Oh, ayan yung P C B natin. Ayan, twenty-four. So, ganun yun. Kasi ayan, kung makikita nyo, hinatak-hatak lang to ng mga electrician. Ayan, oh, kita nyo. Pinatawid lang dyan, oh. Wala siyang P V C. Hinatak lang yan ng paglagay. Ayan. Ayan, oh, kasi tingnan nyo rito. Ayan, hinatak lang nila ng paglagay yan. Pwersahan yan. Ayan, oh, kita mo. Wala kasi siyang sariling daan. Kung makikita nyo, ayan. So, hindi natin alam kung saan yung putol dito. Ayan. Para, ayan, umandar na. Oh. Di ba? So, nagamot na natin. Ayan. Yun lang yung sira. Yung uh, bagong bahay kasi ito eh. Ito nga nag-i-error pa yung isa. Oh. Nababago ko kaya sa dito. sixty-one, oh. Ayan. Ah, ang taas hirap. Pagka ganito, sinasawaan kasi ng mga kasama ko to eh. Ayan, umaandar na, di ba? Naririnig nyo naman. Umaandar na tayo. At, so ayan, <laughs> nakuha ko din. Tagal pinagpawisan kaya ako. <laughs> Ayan o. Kasi yung remote ng wire, pag nahatak mo lang yan, mapuputol yan. Manipis lang yung mga remote na yan eh, yung kable. So sa experience ko, pag tinister mo yan, may continuity yan, totoo yan. Buo kasi, may continuity. Pero pag isinalpak mo na yung remote, ayan, mag-error lang ng twelve yan. So yung wire ng remote yung may problema. Tingnan natin kung mapapalitan natin. Ayos natin, hindi na tayo nagpalit ng wire. Sinundan ko lang dito hanggang dun sa taas. Mabuti mayroon dun sa box na yon. So mayroon dun, nagputol ako. Kasi meron tinama ng uh, tornilyo. May tinama ng tornilyo niya sa butas na yun. Ayan, dinugtong na lang natin. At yan na siya. Mia mia na. Maandar na. So yan yung uh, vlogs natin ngayon. twelve error twelve. Ah, hindi P C B yung problema. Hindi remote yung problema. Yung wire yung naging problema. Yan, kasi tinamaan ng uh, nag-screw doon sa taas. Ayan, kaya nag-grounded siya. So maraming salamat po at God first. Grabe naman yung nag-throw. Wala na.